Hello, magandang gabi mga lalabs, mga vayots. Magandang uh, ano bang oras na dito? So madaling araw dyan o umaga sa Pilipinas, no? Uh, sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world, hello, magandang uh, gabi. At uh, pag-uusapan po natin ngayon mga lalabs, mga vayots, no? Ito si Bongbong Marcos ba at saka si Lucas Bersamin. Talagang walang hiya, no? Di man lang nagsorry sa dating Presidente Duterte pagkatapos nilang pagsabihan si Bongbong Marcos. Tinawag niya si uh, dating Pangulong Duterte na he's lying about doon sa uh, twenty twenty-five uh, national budget na six point three five two trillion lang naman pesos na may mikos-mikos doon sa bicameral na si Congressman Ungab at saka si dating Pangulong Duterte ang nagpasabog nun. Tawagin ba naman ni B B M na he's lying? Tapos itong kanyang uh, executive secretary na si Lucas Bersamin na hindi mo alam kung ano talagang trabaho niya ngayon dyan sa Malacanang. Executive secretary ba siya or at the same time din spokesperson? Nasaan ang Pangulong Bangag na si Bongbong? Nasaan si Bongbong Marcos Junior? Bakit si Lucas Bersamin ngayon ang nagsasalita patungkol sa isyu dito na naghuhugas kamay? After nila mapagtanto na hindi mapigilan ang taong bayan na gustong malaman ang katotohanan na kung sino ba talaga ang nasa likod ng mga blank items na yan na pagkarami-rami at multi-billion pesos ang halaga. Pera lang naman natin ng mga mahihirap, pera ng taong bayan ang pinag-uusapan dito na nais pa nilang nakawin. Ang laki na nga ng mga budget nila sa kanilang mga opisina, gumagapang pa rin sila ng pera, mga putang ina. Si Lucas Bersamin, tinawag niyang peddler ng fake news si Duterte dahil sa pagpapakalat ng budget na yan na mikos-mikos. Hindi rin nagsuri ang mga putang ina. Pasensya na kayo sa aking background ha, <laughs> dahil nasa kusina ako. <laughs> Ngayon, hindi na nila mapigilan. Dahil mismong mga mainstream media na meron ng alam. Meron na silang mga dokumentong hawak na meron talagang mga blank items aside doon kay Senadora Imee na nagsasalita noong December eighteen pa lang, twenty twenty-four. O, Senator Bato de la Rosa, nagpatunay. Makabayan Bloc, na si Raul Manuel at saka si France Castro. Hindi yan, yung dalawang yan talagang, uh, ano yan, antay talaga na. Kung may pinakaantay na sila na yun, Duterte. Pero ano ngayon? Sila mismo din nagsalita na mayroong blank items nga doon sa BICAM na yun at hindi na daw yun nabusisi nila dahil minamadali. Inimil lang tapos uh, pinakita lang sa kanila yung kung ano-ano mga kaanik-anikan doon, isang oras lang. Eh wala nang panahon na pag-aralan. Hmm.
So, sinasadya yun ng Kongreso. O ngayon, naghuhugas kamay ngayon ang Malacanang, si Bongbong Marcos at si Lucas Bersamin, na ang tinuturo ngayon ay si, uh, itong tinuturo ang Kongreso at Senado. O, sino ba yung pumirma dyan sa Kongreso? Martin Romualdez. At saka si Zaldy Co. O, tapos ngayon, sinipa si Zaldy Co, pinatahimik na para hindi pumiyok dyan sa issue na yan. O, si Stella Quimburat or Kimbuaya ang uh, inupo ngayon bilang acting uh, House Appropriations uh, Committee. O tumatakbo-takbo, tinatakbuhan ang mga media kahit nag-abang doon, hating gabi. O sinasabi niya, mayroon daw siyang uh, gagawin pa importante. Eh wala naman siyang importante, hating gabi. Talagang umiiwas si Stella Quimburat na magsalita about sa budget na yan, uh, sa ano, buy scam blank items na yan ng budget. Tapos, oh, si Martin Romualdez, saan? Andun. Nagpabida-bida, nagyabang-yabang doon sa Davos, Switzerland. As if hindi din alam ngayon ng mga taga doon, lalo na yung mga mambabatas doon, o ano, kung anong nangyayari sa budget ngayon sa Pilipinas dahil kalat na yan international, of course. <clears throat> Alam na yan ng mga taga-ibang bansa na balak talaga eh nakawin or pagnakawan ng mga nakaupo ngayon dyan sa Kongreso, sa Senado at sa Malacanang ang budget ng taong bayan. Oh. O sino yung nasa Senado no na pumirma? Si Grace Poe. Dahil sa yung Finance Committee doon. O sino yung kanyang head doon? Senate President. O sino yun? Si Escudero. Na kung makapagsalita si Escudero kamakailan iyon, akala mo yung uh, ang hinhin. Uh, busis, kumbaga sa Tausug pa na salita ng lola ko natin, tingog utin. <laughs> Maalala ko tuloy ang lola ko. Ganyan si Escudero. Todo deny. O sila ni Grace uh, putok sa buho. Grace Poe, tok sa buho. O si Risa Hontiveros, kahit hindi nakapirma. Anong sinabi ng pukita na yan? Eh, wala daw siyang nakita nga sa tingin niya wala daw blank items. Hindi ka nga nakapirma doon, hindi ka nga pumirma. Tapos sa ngayon, eh, sasabihin mo walang blank items. O, sino pa? Si, uh, ang hindi pumirma dyan noong December eleven, twenty twenty-five ng uh, pag, uh, pag-ratify na sa ratification. Si Martin, ay si Martin, si Koko Pimentel. O kanina, mayroong pinalabas si Attorney Vic Rodriguez na totoo ang BICAM, mga lalabs, mga bayots.
Oh, tinatawag pa nga niya itong, anong tawag niya dito? Slam dunk. Oh. Ito, puntahan din ninyo to. Gusto niyo nang mabasa ng maayos, malinaw, punta kayo sa Facebook page ni Attorney Vic Rodriguez. O ato, anong sabi niya dito? Slam dunk. Ang ebidensya ay hindi nagsisinungaling. Ang larawan na ito ay nagpapatunay na pirmado, ratipikado at inihain bilang enrolled bill ang final bicameral conference committee report na puno ng blanko. So, sino yung nag-ano dito? Sino yung nagpirma, nagpuno ng blanko dito? Of course, Malacanang na yun. Dahil mula sa BICAM, na ratified na ito, apirmado, ratipikado, so nung tinanggap ito ni Martin Romualdez at dinala sa, sa Malacanang para pirmahan ni Bongbong Marcos nung December twenty, twenty twenty-four sana. So ito yun siya. Oh. Ano to? December uh, eleven nung nag-ratify sila dito. Oh, December eleven, uh, oh, December eleven, twenty twenty-four, Conference Committee Report approved by the Senate. December uh, ano din, eleven, twenty twenty-four, explanation of no vote Senators Pimentel the third at Risa Hontiveros. Walang boto. Pero noong December twelve, ang nakalagay dito, Conference Committee Report approved, approved by the House of Representatives on December eleven. Kahit walang boto ni Risa Hontiveros at saka ni uh, Senator uh, Koko Pimentel, inaprubahan ni Martin Romualdez. So December twenty, nakalagay dito, letter from Secretary General uh, Reginald Velasco transmitting ten items, uh, ten enrolled copies of House Bill number one zero eight zero zero for the signature of the C, uh, Secretary, Senate Secretary Renato N. Bantog Junior, no? Si Renato N. Bantog Junior and Senate President Chiz Escudero. So, yon. December twenty, ito dapat ang pagpirma ni Bongbong Marcos, pero hindi niya pinirmahan dahil bubusisiin pa daw niya. Oh. Noong December twenty, letter for Speaker Martin Romualdez returning the eight uh, enrolled copies of, of House Bill number one zero eight zero zero, which were signed by the Senate President Chiz or Francis Chiz Escudero and Senate Secretary Renato N. Bantog.
So, ito, uh, January sixth, twenty twenty-five, approved and signed into law. O, yun. Vetoing certain items by the President of the Republic of the Philippines, His Excellency. Putang inang yan. Mayroon bang excellency si Bongbong Marcos? Hindi nga natin makikita ngayon kung nasaan na siya. Bakit si Bersamin ang nagsasalita? His, His Excellency gago siya. Uh, to, December thirty, on December thirty, twenty twenty-four, became, ito na, Republic Act number one two one one six. So, Lucas Bersamin, noon sa sinasabi mo na wala kayong pananagutan dito, ang mananagot ang Kongreso at ang Senado, ulol kang matandang hukluban kang putragis ka. May sabit kayo dito. Dahil ito yung patunay, itong pinakita ni Attorney Vic Rodriguez na talagang uh, pirmado, ratipikado na inihain ito bilang enrolled bill. At pag ratipikado na ito, hindi man na ito pwede baguhin. So inihatid ni Martin Romualdez ang eight pages enrolled bill na yun kay Bongbong Marcos noong December twenty twenty-four sa Malacanang is mayroong thirteen pages at twenty-eight blank items doon. So ang tanong, sino yung pumirma doon? Si Bongbong Marcos. Hindi dito si Martin Romualdez. Dahil dito, sa ebidensya na to na pinakita ni Attorney Vic, ratipikado na nagpapakita dito, galing din ito kay Attorney, eh, kay Congressman Ungab, ratipikado na maraming blanko. So, si Bongbong Marcos ang may sabit dito at may malaking pananagutan. Huwag din yung itulak doon sa Kongreso, Senado. Pareho lang kayo. Congress, Senate at Presidente, sabit sa gusto ninyong nakawing pira sa kaban ng bayan. Kakapal ng mga pagmumukha ninyo. Talagang uh, uh, gigil na gigil talaga kayo, no? Sa pira ng taong bayan. Hindi din naman ninyo pag pinaghihirapan. Ito pa masaklap. Ngayon, inamin na ng Malacanang, ulitin ko, ni Martin, ni Lucas Bersamin at saka ni, sino ba yun? Bongbong Marcos, na talagang mali sila dahil hindi ga ang pinagsasabi doon ni dating Pangulong Duterte kundi BICAM. Ni hindi man lang nagsi, nagsorry ang dalawang putang ina.
Kakapal ng mga pagmumukha. Nahiya kayo, magsorry kay Pangulong Duterte. Eh, yun yung uh, ano, yun yung ginagawa ng mga taong kupal, bugok. Bago kayo magsalita, alamin niyo muna. Bago kayo magsalita uh, ng hindi maganda sa isang tao para hindi kayo mapahiya. Presidente pa naman at uh, executive secretary, kupal.